Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw, oy partner, favorite day, Biyernes na.
ng Biyernes. Presyo ng bigas ngayong ber months sa inaasahang hindi tataas.
Staff ng W J Construction Company nagpunta sa Senado para magbigay umano ng kickback sa flood control projects ayon kay Senador Lacson.
Independent Commission for Infrastructure binuo na ni Pangulong Marcos Junior
Dating Pangulong Duterte ulianin na ayon sa legal counsel niyang si Kaufman.
At Grade eight Ateneo de Manila student nag-uwi ng dalawang bronze medal mula sa Asian Ballet Competition.
NewsLight.
Magandang umaga, Pilipinas! Ngayon nga ay Biyernes, Friday na!
Friday! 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 Friday na!
Ako partner, September twelve, twenty twenty-five.
Mm-hmm.
Hindi po September thirty-four ha. Kahapon kasi thirty-three eh.
<laughs> thirty-three kahapon eh. No?
Oo, hindi po September thirty-four.
<laughs>
Ngayon po ay September twelve, twenty twenty-five.
Mm-hmm.
At kami ang inyong lightmates sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, naglabas po ng twenty-four hour public weather forecast ang PAGASA ngayong Biyernes. Isang low pressure area o L P A nakita sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur na magdadala po ng pagulan sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, asahan pong maulap na kalangitan na may kalat-kalat na ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas, Caraga at Davao Oriental na maaari pong magdulot ng flash floods o kaya naman landslides. Samantala, ang Aurora at Quezon ay makakaranas po ng uh, kalat-kalat na pag-ulan bunsod ng easterlies habang bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin na may isolated thunderstorm sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon at sa Visayas. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, asahan po ang localized thunderstorm sa posibleng magdulot din ng pagbaha o pagguho ng lupa. Bagamat may L P A, inaasahan po ang banayad hanggang sa katamtamang hangin sa buong bansa at kalmadong karagatan.
Bantay Presyo.
Kumpiyansa ang Department of Agriculture o D A na mananatiling kontrolado o posibleng mas bumaba pa ang presyo ng bigas sa retail market sa mga susunod na buwan kahit may umiiral na sixty-day rice import ban mula sa Setyembre uno. Ayon kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, wala pang nakikitang pagtaas ng presyo ng bigas dalawang linggo matapos ipatupad ang pansamantalang import ban. Dagdag pa niya, malaki ang posibilidad na bumaba pa ang presyo ng bigas dahil sa inaasahang rice deflation ng Philippine Statistics Authority o P S A. Itinuro ni De Mesa na bunga ng malakas na ani ng palay sa bansa at matatag na rice stock inventory ang pagbaba ng presyo. Umabot sa higit dalawang milyong metric tons ang rice inventory noong Agosto na pinakamataas para sa buwan sa nakalipas na isang dekada. Sa kasalukuyan, nasa forty-two to sixty pesos na ang presyo ng kada isang kilong bigas ngayon sa mga pamilihan.
Balitang Pangkalusugan.
Samantala, inihayag po ng Department of Health o D O H na hindi isasama sa Zero Balance Billing Policy ang mga individual na lumabag sa batas trapiko. Yan ay kinumpirma ni Health Secretary Ted Herbosa sa isang joint press conference kasama si United Nations Secretary General Special Envoy Jean Dot kahapon. Ayon po sa kalihim, kung naospital dahil walang helmet, hindi nagsuot ng seatbelt o di kaya'y uminom habang nagmamaneho, e diskwalipikado po ito sa Zero Balance Bill Policy. Nilinaw po nito na kasama ang mga biktima ng road crash at road traffic injuries sa polisiya. Umaasa po si Herbosa na magdudulot ito ng pagsunod ng mga motorista sa batas trapiko.
Newslight.
Idineklara ng Department of Agriculture o D A nitong Huwebes na malaya na sa highly pathogenic avian influenza o bird flu ang lalawigan ng Camarines Sur matapos ang matagumpay na pagpapatupad ng containment at surveillance measures. Ayon sa D A, sinagawa ang mga hakbang tulad ng investigasyon, depopulation, disinfection, movement restrictions at surveillance upang masugpo ang pagkalat ng virus. Ang huling kaso ng H five N nine ay may ulatan o naiulat noong Abril sa isang backyard farm sa bayan ng Camaligan habang may naitalang H five N one noong twenty twenty-two. Binigyan diin ni Tiu Laurel na maaaring bawiin agad ang bird flu-free status kung muling magkakaroon ng panibagong kaso. Samantala, base sa pinakahuling tala ng Bureau of Animal Industry nitong Setyembre, may one hundred thirty-eight na barangay pa rin sa limampu't tatlong lungsod at bayan sa N C R, C A R, Central Luzon, Calabarzon at Bicol na apektado ng avian influenza.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Isang numero na lang po, hindi na kailangan malito sa mga numero na idadial sa phone dahil simula ngayon, iisa na lang ang tatawagan ng mga Pilipino sa tuwing may emergency. Yan po ang nine one one. Sa inilunsad ng D I L G, ang Unified nine one one Hotline na direktang kukonekta sa pulis, bumbero, medical at disaster response teams. Sa oras po ng matinding pangangailangan, libre twenty-four seven at multilingual ang serbisyo. Target po ang limang minutong response time. Bagamat aminado ang D I L G na hamon pa rin ang mga liblib at bulubunduking lugar sa ating bansa. Inaasahan naman ang pagtatayo ng karagdagang call center facility sa loob ng one hundred twenty days kung saan nasa two hundred forty na mga call center agents ang nakahandang sumagot sa bawat shift. Sa unang araw po ng operasyon, umabot sa halos animnapu libong bilang ng natanggap na tawag pero animnapung porsyento dito ay bogus o yung mga peki po. Babala naman po ng ahensya, hindi nasasagutin sa tunay na emergency kapag sinimulan ang prank call sa nine one one. Magugunita ang September eleven, twenty oh one na mangyari ang nine eleven terror attack sa World Trade Center sa Amerika na kumitil ng libo-libong katao.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nanawagan ng ilang Pinoy sa Amerika na ibalik sa Pinas si Zaldy Co sakaling makita sa Estados Unidos. Ito'y matapos iniugnay sa maanumalyang flood control projects ng pamahalaan si Co. Alamin ang iba pang detalye hinggil dyan kay Giselle Simon. Giselle.
Nagkasa ilang Filipino netizens sa Amerika ng Bring Home Zaldy Co campaign online sa harap ng alegasyon ng pagkakasangkot sa naturang kongresista. Sa umano'y anomalya sa kumakalat na Facebook post, ipinapanawagan ng social media users na agad i-report sa U S Immigration and Customs Enforcement sakaling makita ang Ako Bicol Party List Representative na si Co. Dapat anila ibalik si Co sa Pilipinas upang humarap sa mga alegasyon ng korupsyon. Una nang sinabi ng House of Representatives na nasa Estados Unidos si Co para sa pagpapagamot. Si Zaldy Co ay dinidikit sa dalawang top government contractors na sa Sunwest at High Tone. Sa record ng Kamara, hindi pa umattend sa sesyon ng dating chairman ng House Budget Committee. Magmula nang magbanta si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na papanagutin ang mga sangkot sa flood control project sa kanyang SONA noong July twenty-eight.
Giselle Simon, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Giselle.
Newslight.
Samantala, kinumpirma po ni Senate uh, President uh, uh, Pro Tempore Blue Ribbon Committee Chairperson Ping Lacson na may kopya siya ng C C T V footage na nagpunta sa Senado ng staff ng isang construction company para maghatid umano ng kickback sa flood control projects. Babala po ni Lacson sa mga sangkot na senador, tamaan ang dapat tamaan. Narito ang aking report. May kopya ng C C T V footage si Senate President Pro Tempore Ping Lacson ng pagbisita umano ng staff ng W J Construction Company na si Mina. Giit ni Lacson, dala-dala ni Mina ang umano'y obligasyon o kickback nitong August nineteen mula sa pondo ng flood control projects.
Although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador.
Si Mina ang binanggit ni dating D P W H Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez na kontak umano ng isang Beng Ramos na staff umano ni Senador Jinggoy Estrada na itinanggi na ng senador noong Martes. Giit ni Lacson, kanyang ipatatawag si Mina sa susunod na pagdinig para makumpirma kung kaninong tanggapan siya nagpunta. Ukol naman sa three hundred fifty-five million pesos na halaga ng flood control project sa Bulacan nitong twenty twenty-five na iniugnay ng dating D P W H official kay Estrada, kinumpirma ni Lacson na may nakita silang insertions ng pondo.
We found one. Mm-hmm. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa by, after BICAM.
Senate. BICAM, ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert.
Pinasasurvey na ni Lacson sa kanyang mga staff ang status ng mga proyekto para malaman kung ito ay ghost projects. Ayon sa senador, posibleng imbitahan si dating Senador Grace Poe na dating chairperson ng Committee on Finance para alamin kung sino-sino ang nasa likod ng budget insertions. May mensahe rin siya sa mga mambabatas at senador na nasasangkot sa issue.
Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga?
Kapwa sinalag ni na Senador Estrada at Deputy Minority Leader Senator Joel Villanueva ang paratang ng dating Bulacan Assistant Engineer. Nauna nang iginiit ni Villanueva na wala siyang flood control projects at nakahanda siyang sumailalim sa anumang investigasyon. Sa Huwebes, September eighteen, ang susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa issue. Ace Cruz, NewsLight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lightmates, humiling ng writ of amparo sa Pasay Regional Trial Court ang kampo ni dating D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez matapos siyang idetene sa Pasay City Jail. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ernest Levanza, dapat mapasailalim si Hernandez sa Witness Protection Program at mabigyan ng Temporary Protection Order dahil sa mga bantang natanggap bago siya naglantad ng mga detalye sa Kamara. Kinwestiyon din ni Lavanza kung bakit sa Pasay City Jail inilipat si Hernandez gayong mas angkop aniya ang P N P Custodial Facility.
Newslight.
Samantala, naglabas po ng show cause order ang Commission on Elections laban kay Lawrence Lubiano, presidente ng Center Waste Construction, matapos umanong magbigay ng thirty million pisong donasyon sa kampanya ni uh, dating Senate President Chiz Escudero noong taong twenty twenty-two. Binigyan ni, uh, binigyan si Lubiano ng sampung araw para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng election offense. Nakasaad kasi sa Omnibus Election Code na bawal sa mga kontratista ng pamahalaan ang magbigay ng donasyon sa mga kandidato. Magugunitang kabilang po ang kumpanya ni Lubiano sa mga listahan sa mga ng mga malalaking kontratistang pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakatanggap ng proyekto mula sa ating pamahalaan. Kasunod po ni Lubiano, susulatan din ng poll body si Senador Escudero para makapagpaliwanag. Ayon naman kay uh, Chairman George Garcia, Chairman ng COMELEC, hindi pa ito formal na investigasyon kung hindi bahagi pa lamang ng case build-up. Tinutukoy din po ng COMELEC ang iba pang kumpanya na nagbigay ng donasyon sa iba pang mga kandidato nung halalan. Paliwanag po ng COMELEC, may limang taong prescriptive period para suriin ang mga statement of contributions and expenditures ng mga kandidato na talo man o nanalo. Sa ilalim po ng batas, sa mga lumabag ay uh, maaring makulong ng isa hanggang anim na taon at maharap sa habang buhay na diskwalifikasyon sa public office. Tumanggi naman po ang COMELEC na pangalanan ang iba pang kandidato o kontratista na sangkot upang hindi maantala ang case build-up.
Newslight.
Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kautusan na bubuo sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito yung ahensya na mag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects ng pamahalaan pati na rin ang ibang government infrastructure projects. Ayon sa Executive Order number ninety-four ng Pangulo, binubuo ang I C I ng tatlong tao. Trabaho nilang imbestigahan ang infrastructure projects sa nakalipas na sampung taon. Ibig sabihin, damay sa investigasyon ng Duterte at Aquino administration. Hindi pa pinangalanan ng Pangulo kung sino ang mga individual na kasapi sa I C I, pero tiniyak sa E O number ninety-four na sila ay mahusay, mapagkakatiwalaan, matapat at hindi maiimpluwensyahan ng sinumang politiko.
Nauna nang sinabi ng Pangulo na ang mga kasapi ay mga investigator at accountant.
Newslight.
Samantala, bilang pagpapakita po ng pagkondena sa korupsyon, magsasagawa ng Black Flo- uh, Friday protest ang University of the Philippines Diliman ngayong pong araw. Inendorso ni Chancellor Edgardo Carlo Vistan the Second ang uh, protesta at University walkout na magaganap alas diyes ng umaga. Bukod po sa pagkondena sa korupsyon, gaganapin din ang protesta para hingin ang pananagutan ng Administrasyong Marcos Junior hinggil sa issue. Bahagi rin po ng panawagan ng U P Diliman University Student Council ang twenty-one billion pesos na budget deficit ng pamantasan na pumipigil anila sa pagbibigay nito ng dekalidad na edukasyon at serbisyong publiko. Inaasahan po ng U S C ang kanilang kapwa estudyante na dumalo at magsuot ng itim sa protesta.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Inilabas na nitong Huwebes ang International Criminal Court ang mosyon ng legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagpapaliban ng kaso laban sa kanya. Ito ang mga dokumento na sinang-uyunan ng dalawang judge ng I C C Pre-Trial Chamber one, dahilan para hindi matuloy ang confirmation of charges na itinakda sana sa September twenty-three. Kamusta naman kaya si Digong? Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani mas lumala pa ang pagiging ulianin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon yan sa legal counsel niyang si Nicholas Kaufman sa mosyon na sinumite sa Pre-Trial Chamber one ng International Criminal Court. Ipinaglalaban ni Kaufman ang indefinite adjournment ng kaso ni Duterte. Ibig sabihin nito, gusto ni Kaufman ipagpaliban muna ang paggulong ng kaso nang walang tiyak na petsa kung kailan itutuloy. Ang depensa niya, hirap na si Duterte na tandaan ang mga bagong impormasyon, pati ang mga pangyayari, lugar at oras na mahalaga sa paggulong ng kanyang kaso. Hirap na rin anya si Duterte na alalahanin ang mga miyembro ng kanyang pamilya at defense team. Ayon pa kay Kaufman, nalilito ang dating Pangulo kung bakit siya nakakulong sa I C C. Kinumpirma ang kondisyon ni Duterte ng dalawang doktor na pinili ng defense team at ng isang neuropsychologist mula mismo sa I C C Detention Center. Dahil dito, ayon kay Kaufman, hindi na raw maaaring sumalang sa I C C ang dating Pangulo na humaharap pa rin sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa mga pagpatay na inutos niya bilang presidente noong panahon ng drug war at pagpatay ng Davao Death Squad noong mayor siya ng Davao mula twenty eleven hanggang twenty sixteen. Si Duterte ay eighty years old na. Nakatakda sana ang confirmation of charges sa September twenty-three pero pinagpaliban na ito dahil sa mosyon ni Kaufman. May isa pang mosyon si Kaufman sa I C C na interim release o pansamantalang kalayaan ni Duterte. Nauna na itong kinondena ng mga kaanak ng biktima ng drug war. Hindi anila sila kumbinsido sa mosyon ni Kaufman dahil si Duterte nagdadrama lang. Jomar Villanueva, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat na yan, Jomar.
Newslight.
Samantala, twenty point six eight million pesos po ito ang ginastos ni V P Sara Duterte para sa foreign at local trips mula buwan ng Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Ayon sa Office of the Vice President o O V P, thirteen point two one million dito ay nagastos ni Duterte sa domestic flights, habang uh, seven point four seven million pesos naman para sa foreign travels. Batay po yan sa pahayag nga ng uh, O V P Budget Division Chief Kelvin Jerome Tenido. Paglilinaw naman po ni Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio, hindi sa taxpayers kundi sariling bulsa ng Vice President at ng uh, pamilya nito galing ang perang para sa personal expenses nila abroad maliban sa pondong para naman sa security personnel na under na ng O V P bond. Ang ulat po ay bago ang budget deliberation sa Kongreso at Senado para sa nine hundred two million pesos sa proposed budget ng O V P sa susunod na taon. Handa naman umano si Ortonio na sagutin ang lahat ng katanungan patungkol sa naturang budget.
Balitang Probinsya.
Naaresto ng N B I Bataan District Office ang dalawang individual dahil sa human trafficking. Kinilala ang mga sospek na sina Regina Tagulao at Grazel De Vera na nahuli sa isang resto bar sa Limay, Bataan noong September three matapos mag-alok ng mga babae, kabilang ang mga menor de edad para sa sexual services. Nailigtas din sa operasyon ang limang individual, kabilang ang dalawang menor de edad na ngayon ay nasa kustodiya ng Municipal Social Welfare and Development Office, Limay. Kakasuhan ng mga sospek ng paglabag sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of twenty twenty-two.
West Philippine Sea.
Samantala, mariin pong pinrotresta ng gobyerno ang planong paggawa ng nature preserve ng China sa three thousand five hundred hektaryang isla ng Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Tinatawag na ilehitimo o illegitimate at labag sa batas ng Department of Foreign Affairs o D F A ang plano ito ng China at sinabing irespeto ng China ang soberanya at jurisdiction ng bansa sa teritoryo pati ang pagsunod sa international law. Iginiit po ng ahensya na may exclusive authority ang Pilipinas para magsagawa ng environmental protection sa sakop nitong teritoryo at relevant maritime zones. Ayon naman sa Foreign Ministry ng China, binanggit itong hindi daw kailanman naging parte ng Pilipinas ang lugar at walang basihan ang protestang isinasagawa nito. Hinimok din itong tigilan ng bansa ang provocation para hindi na maging komplikado pa ang sitwasyon sa rehiyon.
Balitang Abroad.
Lightmates, patay ang Kristiyano at conservative activist at kaalyado ni U S President Donald Trump na si Charlie Kirk matapos barilin habang nagsasalita sa Utah Valley University sa Orem, Utah. Sa video ng mga saksi sa insidente, maririnig si Kirk na sumasagot sa isang tanong nang biglang may nagpaputok ng barila. Tinatayang nasa tatlong libong katao ang dumalo sa naturang event nang maganap ang insidente. Kinumpirma ng mga otoridad na isang sniper ang nagpaputok mula sa malayong rooftop sa loob ng campus. Nananatiling at large o pinaghahanap ang sospeka. Tinuturing naman itong isang political assassination ayon sa Utah officials.
Newslight.
Samantala, uh, umabot na po sa bilang na sixty-four thousand six hundred fifty-six ang namatay at one hundred sixty-three thousand five hundred three ang sugatan resulta po ng pagpapatuloy ng Israeli genocide sa Gaza Strip ayon sa pahayag ng Gaza Health Authorities. Sa nakalipas na magdamag, nag-report ang mga ospital sa Gaza na forty-one pang mga nasawi at one hundred eighty-four na nasaktan sa opensiba ng Israel. Noong pong araw din yon, binanggit ng Israel Defense Forces na tinipon ng Chief of Staff nitong si Eyal Zamir ang mga senior military commanders para sa isang briefing tungkol sa Operation Gideon's Chariots two sa syudad, sa syudad po ng Gaza. Iginiit ng hepe ng primary objective na I D F na mapalaya ang mga hostage ng Hamas at matalo ang militanteng grupo. Pagmamalaki po ng grupo, nakapagpalipad na ang puwersa nito ng dose-dose ng planes sa tatlong waves ng pambobomba sa Gaza City. Winasak umano ng operasyong ito ang lampas sa three hundred sixty targets kasama na ang mga observation at command centers, sniper at anti-tank firing positions. Nag-issue na rin daw ang ahensya ng agarang evacuation notice na layong paalisin ang mismong mga residentes ng syudad noong pong Miyerkules. Hayagang ding binanggit ng ahensyang pagpapaigting nito ng sigalot at karahasan sa Gaza City.
Good news, good vibes.
Oy!
Oh, nako, good news na tayo, Lightmates.
Mm-hmm.
Dalawang bronze medal ang nasungkit ng isang grade nine Ateneo de Manila Junior High School student sa prestiyosong Asian Ballet Competition na ginanap noong Agosto. Si Elroy Navarro ay nagwagi ng bronze para sa Junior Classical Solo at Duo or Group category. Nagsimulang mag-ballet si Elroy noong five years old pa lamang siya at mula noon ay nananalo na sa mga kompetisyon. Ang Asian Ballet Competition ay nagsimula noong twenty seventeen at sinasalihan ng mga ballet dancers mula sa iba't ibang panig ng Asya. Kaya't pagbati para sa iyo, Elroy!
Elroy, Elroy.
Ang galing ni Elroy ha, nakakatuwa. Congratulations din sa kanyang mga magulang na sumuporta sa kanyang pagsasayaw o pagbabali.
Congrats, Elroy! Siyempre.
Naku, pangmayamang sayaw to, partner eh.
<laughs> Ay nga pala, partner, binabati ko ha, ating viewers, syempre mula sa Hong Kong. Eh, papunta dyan sina Madam Maria Rinia Ramos Vergara at saka syempre si Kagawad Dato.
Good morning!
Enjoy your trip. At uh, kala Ma'am Kyle Sian, kay Magdalena Hidalgo Dalmasio, at uh, Marilyn Domingo, Joan Mendoza, Cesar Montana, Silver Reyes, Sylvia Handa, Quentin Bondesto, at marami pang iba.
Good morning po.
Thank you very much po for watching.
Happy, happy watching po sa inyong lahat. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng NewsLight. At para po sa ating Talat of the Day, matatagpuan sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo isang daan at twenty-one, versikulo uno hanggang dos. Si Yahweh ang ating tagapagtanggol, isang awit ng pag-akyat upang sumamba. Doon sa mga burol ako'y napatingin, sasaklolo sa akin, saan manggagaling. Ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Pa, Dok, pasok po ngayon ha.
Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Doc, pasok!
Correct. Mapapakinggan po kami sa D W Z B ninety-one point one F M Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Mm-hmm.
Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God's Channel of Blessings at Z B N I dot P H website.
At syempre, Lightmates, pahabol pong bate na happy birthday kay Atsi Ruth Gan Kang. Happy, happy birthday, Atsi.
Happy birthday!
At uh, syempre po, i-follow nyo kami sa aming social media pages dahil one hundred four thousand na tayo. Kala ko one hundred one. Ang galing, partner. Maraming salamat po sa patuloy niyong pag-follow sa amin at dagdagan pa natin over the weekend.
Correct.
Talagang may ano pa, no? May pautos pa sa kanya.
Mm-mm.
<laughs>
I-like nyo yan ha. I-follow nyo kami. I-share nyo na rin po kami ha.
I-share, i-share, oo. At syempre po, muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, syempre may good news!
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio, Light T V Radio.
Light T V Radio.